Hello mga kamosang welcome back to my YouTube channel. Nandito po tayo sa isang lugar na maya alamin lang po tayong kwento. Tara po samahan niyo po ako sa bahay nila. Dito po ako dadaan. Kamusta po Kuya? Ito, ito yung buhay namin. Ito. May <laughs> hirap, may ah, hirap lang yung buhay. I single parents ako eh. Single parents ako, ano na. Uh, ilang taon na to? 13 years na yan. Uh, Ilan po uh, yung anak niyo? Tatlo. 2 months lang yung iniwan yung anak ko na yan. Tatlo iniwan sa akin. Uh, nasa yung nanay? Yung lalaki. Ah, <laughs> Ay, iniwan po kayo. <laughs> iniwan ako, 2 months yan. Yung pangalawa kong babae, tatlong taon pinanganay ko 5 taon noon. Okay. Ilan taon na po kayo? Ha? 60 na ako ngayon. 16. Uh, senior na ako pero hindi pa ako nakapag uh... nakakuha ka na ba ng mga ano mo senior citizen ano uh, senior hindi, ID. Hindi. Uh, 'Yan lang lalakad ko kasi uh, may problema sa ano ko eh birth certificate. Oh, uh, 'yon sa birth certificate uh, okay. ko. Ah, itong tinitirahan nyo, kanino to sa inyo ba to? Hindi to Ma'am, dito sa amin Ano lang <laughs> parang nakiusap lang ako sa uh, owners. Okay. Tsaka sa barangay nung araw kasi may eh, kilala na rin ako rito eh. Ano na ako eh 1990 pa ako rito eh. Hindi ibig sabihin dito sa ano na to tawag nito itong lugar na to sa barangay na to 170. Matagal na ako rito 1990 nandito na ako. Binata pa ako wala pa yung tatlong yan. Oo. Ano pong pangalan niyo? Huya? Ano pong pangalan niyo? Edgardo Pingol. Ito, uh, Edgardo. Tawag nila sa akin nung araw, ngayon nung ano, nagbabalot. Ah, na, hanggang ngayon po, oh, balot? Oo, oh, di hmm. sa kanto, tsaka dito. Eh, balot Bukod to. po sa pagbabalot, ano pa ba yung mga... Ako, dami. Ano po, ano-ano mo ano, ano, -ano ba yun? Ay, ako? Oo. Uh -oh. Uh, mga ano, yung extra job lang na, limbawa, mo, Oh, mo ako, mo ako. Kontrata yan eh. Uh -oh. Limbawa, bigyan ka 300. May pang-uwi ako ng pagkain. Oh! Yung pangalan niyo po, ilan taon na? 18. Nag-aaral na po ba mm, siya? Grade 10. Great 10 ay, na. yung pangalawa naman po? Grade 4 pa lang siya ngayon. Nag-aaral din. Nag din. Yung bunso? Ito, uh, halos pareha sila. Kasi yung minto yun eh. Oh. Ito, grade 4 na rin to. Sino po nakatira doon, kuya? Siyan. Dyan. Dito po. Yan kami. Ha Anong kayo, kayo bayan po namin. Na, Pagpada tayo pumunta kuya. Oo, oh, yan ang bahay okay. namin. Yan ang

Oo, oh, pa, Paano po, paano po nakakatiis yung mga bata? Wala man lang, ano ba yun? Ah, ilaw, oh, wala. Ilaw at saka yung papag. Ah, meron kami papag dyan. Ah, meron po. Mm, bali, si dito papag, po yung higaan nyo. Mm, meron kami higaan dyan, papag. Saan po kayo kumukuha ng tubig nyo? Ayun, nagpapadeliver ako sa uh, yung sa tanke. Eh. Sa tanke. Eh. yung mm, saan po ninyo? Uh, ito yung mga drum. Minsan, pagkano, sawda ko ng tubig doon ayun. Paano so, Nakakapag-aral yung mga bata, iwala na maka ilaw. okay lang. Sanayin na sila. Sarina Oo. sa gasera lang kami. Pero nag-aaral sila tuloy-tuloy yan. Nagbabalot ako. Tapos pagka uh, sa umaga, hindi pa ako nagtitin nagbabalot yan. Nag-extra muna ako doon sa ano, babil. Hmm. Oo. Oh. Sino po yung kasama nyo ngayon? Kailala ni Madam oh. Yon. Sino yung mga kasama nyo ngayon dito sa bahay? Ayan, yan. Bunso ko. Ayan. Ayan. Ayan ako. Wala, ang bunso ko. Ilan taon na po siya? 30 na yan. Dalawang buwan pa lang yan. Iniwan sa akin. Oo. Hanggang ngayon yung asa yung nanay niyan yun, hindi pa nagpapakita. Hindi, hindi nagpapakita. Wala, walang tulong, walang ano. Wala. Ako lang, ano? ayaw ako lang mag-isa. Tanong mo mga tao rito. Kahit, kahit doon kaya ate untang sa may bakery. Mm -hmm. Naglalatag lang kami ng karton niyan. Pinahiga ko yung tatlong yan. Bakit kaya, daw po kayo iniwan? Eh, may lalaki siya. Hindi, lalo na. Siyempre, sa hirap ng buhay, financial, Oh. Yan, eh, pinansel, eh, sabi natin, pinansel. Pero, ganun pa man, bakit eh, ganun, diba? Tatlo, iniwan sa akin, wala sang dinala. Hmm. Eh, bunso ko yan, dalawang buwan pa lang yan. Nasaan kasi po na yung iba yung anak? Nandun, nasa Pumasok eh, oo, pumasok sila, may ipasok sila ngayon. Pusawa lang Diyos, mga sakit-sakit lang -sakit ng ulo, sakit ng katawan, kasi eh, hindi, yung problema ko, saan naman dyan na yan eh? kaya, kaya, alam mo, nagtitinda ako ng balot sa kanto, doon kay ate, untang, alam mo yung sigaw mm -hmm. yun, eh. bakery. Umiiyak ako nung no, bago lang yun yun. Karga, karga, karga ko yan, nagtitinda ako ng balot. Kamuntik pa nga mahulog sa lamesa yan eh. Mm -hmm. Doon? Oo. Oh, Umiikot-ikot kasi eh, nagtitinda ako ng balot yan. Yung anak ko na yan. Kaya oh, ang pangalan mo, Toy? Tiyo. Eh. Pancho. Ano? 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 Pingol yan. Ah, junior ko yan. Ah, junior. Wow. Ilan daw ka na? 13 po. 13? Nag-aaral ka? Ngayon wala kang pasok. Wala. Hmm. Anong gusto mo sabihin? O, sabihin mo na. <laughs> hmm. Wala kang gustong hingin? Damo, Repair ng bahay? Lahat. Oh, lahat. Nadaanan ko doon. O, lahat ng hirap ng buhay ko. Sawa naman ng Sa pagbabalot, isa Yun ang tunay na ano, na kahit pa paano, nakakakain kami sa balot. Hanggang <laughs> ngayon to? Hindi na ako nagbabalot. Nag ano na pong trabaho nyo ngayon? Na sa na Medyo malayo sa may ano. Subdivision din po? Ah, hindi. Ah, kumpanya yun. Kuya, saan nyo ba nakilala yung misis nyo? Ah, Dating misis. Dating kasi nasa Valenzuela ako. Hindi naman ako gwardiya doon. Nag-welding ako doon eh. Ah. Welder ako doon. Oo. Pero binata pa ako noon. Oo eh pinakilala sa akin ng pinsan niya. Yung pinsan niya kasi doon ah, regular 'yon, nagtatrabaho doon. Ah, pinakilala 'yon doon kami nag- Ilang taon na siya ngayon? Siguro kasi nung nakilala kami, mga 22 pa lang siya noon eh. Ako, 40 plus na ako noon. Pa, paano kung sakasakaling galapit siya uli sa inyo? Doon, may ano na pamilya na. May pamilya Pinakita na Nakita ko sa na, post mo. Natanggap nyo na rin. Ay, oh, matagal na. Hmm. Hindi ko naman siya pinakikialaman o oh, ano. Kung gusto naman yung ng sa anak niya, mga anak niya, pwede naman eh. Dadalaw siya sa mga bata. Okay lang yun, Walang problema rin. Pero kuya, ba't daw po kayo pinagpalit? alam po yung nasa O yun nga siguro sa financial o ano, hindi ko alam. Baka nasa babae na rin, kahirapan ng buhay. O, Basta na lang buhay. po siyang umalis bigla, o, hindi nagpaalam. Hindi may talagang O oh, walang paalam, may kinasama talaga, may May kinatakpo. pamilya na, may o, anak na po. Meron sa na siyang ito. pamilya at anak. Meron nang hmm. ganun kung nanonood po siya ngayon, anong huli nyo pong mensahe sa kanya? Ang <laughs> oh, sasabi ko lang sa kanya, yung sinin sa buhay niya. Di ba? May pamilya na siya. O, oh, dito na siya. Eh ako, kung gusto niya dumalaw dito sa mga anak niya, okay lang naman. Para sa mga anak na lang? Oo, oh, uh, sa anak niya. Sa akin, wala lang problema. Anak niya yan eh. Pagkatapos po nung misis niyo dati, nag-asawa po po kayo? 13 years na, wala pa. Wala pa. Wala pa. Oh, wala. Hindi na po kayo umibig <laughs> dati. Hindi pa. Hindi pa oh, sa hirap na buhay. Eh, wala. Pero wala eh, wala. Nag-focus na lang po kayo sa mga oh, anak. niyo? Oo, oh, anak, trabaho, ayan, dito sa bahay. Ayan, kahit, kahit hindi amin yan, ano, eh, eh, wala eh. Oh. Kaya ano pong gusto nyo sabihin sa mga anak niyo? Ayan eh, Okay lang po yan, Kuya. Sige, okay lang po yan. Mahalaga po itataguyin niyo sila sa marangal na paraan. Ayoko! Yung pinabalaki ko sa kanila, talagang pinaghihirapan ko yan. Ako na, lang, Ako, Tatay. Talagang mahirap. Ang masasabi ko sa inyo, mahal na mahal ko ang mga anak ko. Kahit pa paano lumaki sila, maayos asawa ng Diyos manalik tayo sa Panginoon kahit tayo mahirap alam mo, iniwan kami rito yung sinasabi ng matatanda yung tinakluban ka ng langit sa lupa. nadaanan ko na yun eh walang wala ako eh hindi ko alam kung halos anong papadede ko dyan sa anak ko na yan lumaki lang yan sa ano sa swak oh, yung ano, tsipon Lumaki lang yan, ako na yan, ko na yan. Talagang ikaw po yung nagtaguyod? Oo, oh, sa kanila tatlo. Yung nanay nila hindi, wala yan, ano yan, tamad. Tamad yan, kahit nung araw po, tamad. Mag, ano. ano pong pangarap nyo para sa mga anak nyo? Ayun, ang pangarap ko sa kanila, di, umayos lang sila ng buhay nila. Wala na akong maano doon. Ayusin lang nila buhay nila. Yung lang ang ano ko, yung... Pataas pa libel nila, di ba? ala sila gusto nyo ano, nasa kanila yon Yan ang sasabi ko sa kanila, nasa inyo yung buhay nyo. Kayo gagawa na ang buhay nyo. Ako, aalala yun lang sa inyo. Lalo na ako ngayon, may edad na ako eh. Di ba? Kung... Pagdasal na lang, ano, oh. ipanalangin na lang po sa Diyos na hindi ka magkasakit. Mm Oo, oh, sawa ng Diyos nga naman. Oh. Yeah. Ayan, ang lutuan namin. <laughs> Ayan. Mm. Ito yung lutuan namin. Mm. Yan, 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 yung nilulutuan ko pa ng balot ng araw, oh. Huh, kahoy. Yan, yung balot, oh, oh. Ay, panitip namin. Ito yung CR namin, oh. Yan, CR. Yan, yung kubeta namin, yan. Ayan lang yan. Huh, na Ito, ito loob. Yan, madilim dito, oh sige pasok yan Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, yung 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 Ayan, Ayan, yung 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 Ah, yung na magbigay tayo. yung marami yung pong yung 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 Naka nakakaranas Ayun, Ay, no, yung mga ano, naka po. Ah, kayong mga magulang, alin ba, iniwan kayo, mga single parents. Ah, magpakatatag lang kayo sa buhay niyo. Lalo na, bag may mga na kayo. Yung yung anak kayo. Huwag yung pababayaan, huwag yung iiwan. Anak niya yan, eh, malay niyo. Yun, Katulad ako, hindi ko naman inaano yung sarili ko, pero naranasan ko na yung hirap ng buhay. Mahirap talaga ako. Sabihin ko sa inyo, walang wala ako, nang iniwan ako, tatlong iniwan sa akin. Ang punso ko, dalawang van. Yung pangalawa ko, tatlong taon. Panganay ko, limang taon. Kaya, tatagal niyo lang ang ko, kayo sa Panginoon. Ganun lang po, masasabi ko sa inyo. Salamat po.